Pagbati ng kapayapaan, halina't sariwain at lalo pang palawakin ang ating kaalaman sa ating pananampalataya. Ngayon, ating tutuklasin kung ano nga ba ang Banal na Eukaristiya. Makilakbay at matuto dito lamang sa Catholinos. Pananampalataya mo, alamin mo. Ang Banal na Eukaristiya ay ang pagpapakita ng dakila at tapat na pag-ibig ng ating Panginoong Hesus sa atin. Ito ang tinapay na nagbibigay buhay, isang pagkaing pangkaluluwa. Ngunit tunay bang tinatanggap natin ang katotohanan ito sa ating puso? Para sa iilan, tinitingnan lamang ang banal na misa bilang isang obligasyon na inaatang sa bawat isang Katoliko. Marahil, mayroon ding tinitingnan ng ostya bilang isang simpleng tinapay. Boring, walang something exciting. Ngunit ano nga ba ang tunay na diwa ng Eukaristiya? Ang salitang Eukaristiya o Eucharist ay nag-ugat sa wikang Griego na Eucharistin na ang kahulugan ay pagpapasalamat. Ang pagkakatatag ng banal na Eukaristiya ay noong huling hapunan. Ito mismo ay mababasa sa banal na Biblia mula sa Ebanghelyo ni San Lucas. Lucas chapter 22 verse 19. Dumampot din siya ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay kanyang pinaghati-hati iyon at ibinigay sa kanila. Sabi niya, "Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Narinig natin mula mismo sa pananalitang binigkas ng ating Panginoong Hesus ang mga katagang, "Ito ang aking katawan at gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Patunay na lamang ng banal na Eukaristiya ay tunay at hindi simbolo. Ang paanyaya ni Jesus na siya'y alalahanin sa pamamagitan ng paghati-hati ng tinapay ay patuloy nating ginagawa at sinasariwa sa banal na misa. Ayon sa Catechism of the Catholic Church o CCC number 1324, the Eucharist is the source and summit of the Christian life. The other sacraments, and indeed all ecclesiastical ministries and works of the apostolate, are bound up with the Eucharist and are oriented toward it. For in the Blessed Eucharist is contained the whole spiritual good of the Church, namely Christ Himself, our Pasch.
Ngayong natutunan mo na ang diwa at pinagmulan ng Banal na Eukaristiya, tiyak na mas mapapahalagahan mo na ang bawat pagkakataon na ika'y nakakadalo sa banal na misa. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share ng aming mga posts. Sa susunod muli, dito lamang sa Catholic Knows, pananampalataya mo, alamin mo.